So welcome Relardz TV. Supposed to be mga ka-idol ay inumpisan ko na na gawin yung second floor ng aking bahay. So as of now ay hindi ito madaling gawin kapag gumawa tayo ng 2 stories na bahay sapagkat napakahirap, napakagasto at napakatrabahoso kapag gumawa tayo ng floor para sa second floor ng ating bahay. So kailangan talaga yung buong time natin. So as of now ay 1 month talaga yung leave ko ng aking trabaho as a security guard. So isang buwan yung limit ko dito na buuhin ko itong second floor ng aking bahay. Sapagkat kapag ka hindi ako mag-leave, itong bahay ko ay wala talagang resulta, walang mangyayari. Kapag ka mag-antay lang ako ng aking day off sa bawat linggo ay wala talagang mangyayari dito sapagkat sa isang linggo ay isang araw lang yung day off ko. So sa isang buwan, 4 na araw lang yung day off ko. Sa isang araw ba, ano bang magagawa natin kapag ka sa isang araw lang? Di ba wala? Di ba napakaliit lang yung time natin? So napagdesisyonan ko na mag-leave ako ng isang buwan para baka matapos ko ito sa isang buwan lang yung flooring ng aking 2 stories na bahay. Sapagkat ito yung napakalaking trabaho, itong floor o slab para sa 2 stories ng aking bahay. Hindi ito basta-basta yung trabaho na to. Lalong-lalo na na ako lang mag-isa. Kaya ako lang mag-isa yung nagtrabaho dito sapagkat wala akong pangbayad sa labor. Yung sahod ko as a security guard, kulang lang sa araw-araw na pangangailangan. So yung ginamit ko dito, yung kunting tipid, kunting saving at minsan ay mga loan gaya ng Pag-ibig at SSS yung ginugol ko dito. So as of now ay i-continue ko yung mga trabaho ko dito para baka matapos ko to within 1 month.
So okay, no, tapos ko nang nailatag or na-install yung steel deck para sa 2 stories ng aking bahay.